Morning, mga kaGiGiL. Let's make breakfast. Ayan. Skinless longganisa. Ayan. Luto na po yung longganisa natin, ano? Kasi napakuluan na natin yan. Maganda kasi yung ganun para juicy yung loob ng longganisa, hindi yung direkta mo ipiprito. Masusunog siya. Okay? Tapos magsasangag tayo, ano? Ayan. Lagyan ko ng garlic bits. Ayan. From the same pan para yung ano ng longganisa, manamis-namis ang ating sinangag. Tapos ayan, mag-fry tayo ng egg. Para ang ating breakfast ay, alam niyo na, longsilog. Ay, ayan mga kaGiGiL. May breakfast na tayo, no? Ang ating coffee. At ang ating almusal ay, ayan, longsilog. Tapos yung tira pa natin gulay kahapon, sama na natin. Okay, breakfast na tayo mga kaGiGiL. God bless you all.